Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako ngayong gabi. Buong puso akong nagpapasalamat sa araw na ito. Sa bawat biyayang aking natanggap. Sa bawat hakbang na pinangyarihan mo ng iyong gabay. Sa bawat hininga at pagkakataong mabuhay ng may layunin. Panginoon, salamat sa iyong walang sawang pag-ibig. Maraming salamat po sa araw na ito na inyong ipinagkaloob. Salamat sa bawat hakbang at bawat pagkakataong maging pagpapala sa iba. Salamat sa lahat ng biyaya, maliit man o malaki, na aming natanggap ngayong araw. Alam kong sa kabila ng aking mga pagkukulang, hindi mo ako pinabayaan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking kasalanan. Sa mga salita, kilos, at kaisipan na hindi nakalulugod sa iyo. Linisin mo po ang aking puso at isipan, at gawin mo akong karapat-dapat sa iyong presensya. Panginoon, kung kami man po ay may mga pagkukulang, mga pagkakamali, at mga kasalanan sa aming salita, gawa, at isip, kami po ay taos pusong humihingi ng kapatawaran. Linisin niyo po ang aming puso at isipan. Bigyan niyo po kami ng bagong puso na may tunay na pagsisisi at pagnanais na lumakad sa tamang landas ayon sa inyong kalooban. Ngayong gabi, aking Ama, inaanyayahan kita sa aking pagtulog. Nais ko pong makatulog na may kapanatagan, na walang takot at walang alinlangan. Balutin mo po ako ng iyong banal na presensya. Itaboy mo ang anumang masasamang espiritu, mga pangamba at mga alalahanin. Panginoon, habang kami po ay magpapahinga ngayong gabi, hinihiling po namin ang inyong banal na presensya. Takpan niyo po kami ng inyong banal na dugo at ilayo sa anumang uri ng panganib, sakit, masamang panaginip, at espiritual na kabuluhan. Nawa'y ang aming pagtulog ay maging mahimbing at mapayapa, upang sa aming paggising ay maging panibagong simula ng mas masaganang buhay na kasama kayo. Basbasan niyo po ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Ingatan niyo po sila sa kanilang pagtulog at pagbangon.
Pagalingin niyo po ang mga may karamdaman, palakasin ang mga nanghihina, aliwin ang mga nagdadalamhati, at bigyan ng pag-asa ang mga nawawala ng lakas ng loob. Panginoon, patuloy niyo po kaming gabayan sa aming mga desisyon. Bigyan niyo po kami ng karunungan, tapang, at pananampalatayang hindi matitinag kahit sa gitna ng mga pagsubok. Turuan niyo po kaming magtiwala sa inyo ng lubusan at ituon ang aming mga mata sa mga bagay na makalangit, hindi sa mga pansamantalang bagay dito sa mundo. Ipinagdarasal ko rin, O Diyos, ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ilingkod mo po kami sa kapahamakan, sa anumang sakit at sakuna. Pagpalain mo ang aming tahanan, at gawin mong tahanan ng pag-ibig, kapayapaan, at pagkakaisa. Panginoon, kung ako'y mapuyat o magising sa gitna ng gabi, ipaalala mo sa akin na narito ka, na hindi mo ako iiwan o pababayaan. Maging ang aking mga pangarap, naway maging tahimik, payapa, at puno ng pag-asa. Panginoon, sa iyo ko po iniaalay ang lahat. Ang aking nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Maghari ka sa aking buhay. At naway sa paggising ko bukas ay panibagong lakas, panibagong pag-asa, at panibagong pagpapala ang aking masumpungan. Inaangkin po namin ang inyong pangako ng kapayapaan, pag-ibig, at pagpapala, siksik, liglig, at umaapaw. Lahat ng ito ay itinataas namin sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.